Grabe. Ano yun? Yun. So mga lods, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ayun, andito ako sa lugar, no, na may nagpapakita daw dito. So ayun, andito ako para explore ang lugar na to. So ayun, maraming salamat nga pala sa lahat ng solid supporter ko dyan, lalong lalo sa nag-share ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga lods, no. At kung saan man kayo sa sulok ng mundo kayo ngayon, ingat kayo palagi sa lahat ng mga trabaho at lakad nyo mga idol. At lagi niyong tandaan mga lods, na kung ano man ang magpapakita sa gabi, huwag kayong matakot dahil alam naman natin na andyan ang Panginoon para gabayan tayo at protektahan, no. So ano pang hinihintay natin mga lods? Tara na, samahan niyo akong pasukin ang mundo ng espiritu at elemento. Ayan mga lods, no. Nandito tayo sa area. Ayan. May narinig kasi akong mga sabi-sabi mga lods na marami daw nagpaparamdam dito dahil sa ano, ilog na to. Ayan, no. Kasi nung nakaraang taon mga lods, ano yung umilaw sa nan, maraming namamatay dito sa ilog na to. Ayan. Ito yung area. Ayan. Ano yung kumikislap sa nan. <clears throat> Ayan, solo expression tayo ngayon mga lods. Ayan, o. Parang may ano, sumilip doon sa unahan. Ano kaya yun mga lods? Okay, uminit yung flashlight ko bigla. Tingnan natin sa likuran baka kung may ano. Ayan.
Daanan kasi ito mga lods, pero wala nang masyadong dumaan dahil ano, yan nga medyo masukal na yung ano, daanan, no. Ayan. Ayan, oh. Tingnan yung mga lods. Ayan. So sana may magpapakita sa atin dito ngayon lods, no. Kaya tayo nandito para explore ang lugar na to kung totoo ba yung mga sinasabi nila. So tara na. Kayo yung pangalawang mata ko sa gabing ito mga lods. At talasan yung mga mata nyo. Kung wala akong makita baka kayo meron. At comment lang kayo sa comment section. So tara na, patuloy tayo. Ayan. Biglang lumamig yung paligid mga lods, no. Tingnan natin sa likuran, baka may parang lumamig kasi bigla yung hangin eh. So tuloy lang tayo mga lods. Ayan. Tumatahol yung mga aso. Ayan. Dandahan lang tayo. Ano yun? Andyan banda mga lods. Sobrang sukal na yan dyan. Ano, hindi natin mapasok kasi maraming mga damo. Oh. Ano yun? Parang kakaiba. Ano tayo? Tahimik na naman. Ayan. Grabe. Ayan. Sobrang sukal na dito banda kasi lods. Kitang-kita niya naman, ayan oh. Sukal na dyan banda. Ayan.
Kalahati tayo nakaano sa likuran mga lods, no? Para... Lah. Oh my God. Tingnan niyo mga lods. Ano yan? Lah. Oh my God. Oh. Ano yun? Lah. Oh my God. Ayan mga lods. Grabe. Lah. Oh my God. Ayan, nakaputi lods. Ayan. Ayan. Grabe. Ano yan? Yan. Ano yun? Oh my God. Totoo ba yun, lods? White lady ata yun. Tara na. Ano yun? Punta natin. Tingnan natin kung ano. Tao siguro yun na nakakulay puti lang ng damit. Yan. Nawala na. Grabe. Biglang nawala. Oh, ano yun? Baka pala. Yan. Wala na dito. Oh. Nawala na. Dito nawala mga lods eh. Tao siguro yun na naglalakad. Pero nung nag-ano tayo, wala. Wala namang, di ba lods, wala namang nung papunta pa lang tayo dito naglalakad, wala namang nauna sa atin na isang tao eh. Yan. Wala na. Dami. Daming ano dito. Yan mga lods.
Yan, bigla lang nawala. Kayo nang humusga kung ano yun. Wala naman dun sa unahan, oh. Ayan. Grabe. Grabe. Yan. Parang may narinig ako dito, Bandalods. Oh, la, ano yun? Yun na naman, Lods, oh. Ayun. Yun na naman. La. My God. Totoo kaya ito? Isang whitelady talaga, mga Lods. Yan. Tara, punta natin. Hindi tayo matatakot sa kanila kasi alam naman natin na andyan ang Panginoon na laging nakatingin sa atin. Ayan. Bigla lang nawala. Nawala na naman. Lods, hindi ko na naman alam kung saan pumunta. Posible namang tao yun. Wala na talaga. Wala na rito. Ayan. Nawala na. Wala naman dun sa unahan. Lods, oh. Yan, wala naman dun. Balik tayo sa daanan natin. Tayo matakot sa mga ganitong pangyayari, mga Lods, no? Kasi alam naman natin na andyan yung Panginoon na laging nakatingin sa atin, laging nagagabay sa lahat ng mga lakad natin. Ayan.
Balik tayo sa mula sa umpisa. Punta na tayo. Yan mga lods, no. Hindi ko alam kung ano yung nakita natin. Kayo nang humusga o tao ba yun na nagsuot lang ng, baka nasipuan lang natin na naglalakad siya. Puti yung sinuot na sanina niya. Hindi, basta kayo nang humusga mga lods, no. Hindi ko alam kung anong, kung kasi bigla namang nawala paglapitan natin. So yun, oh. May narinig pa tayong boses ng aswang. Yan. So maraming salamat sa lahat ng mga solid supporter ko dyan. Shout out po sa inyong lahat mga lods, no. At huwag niyong kalimutan i-like at i-share po ang aking video. Malaking tulong na po 'yun sa akin. Maraming maraming salamat ulit. At ingat po kayo sa lahat ng mga lakad at trabaho niyo mga lods. So bye bye and good night.